Hi guys! Uh, welcome to my YouTube channel! So for today's video, ayan, hindi tayo magluluto ng ulam. Magluluto tayo ng ating merienda. Ayan, kung nakikita nyo, mayroon tayo ditong saging, isang piling. Ayan, ito ay ating babalatan. Ito yung ating lulutuing merienda for today's video. So, babalatan lang natin to isa-isa. Ayan, so mahirap balatan pag naka, nasa, nasa ano pa lang, nasa kanyang piling. Piling, piling. Yan, lagay lang natin dito sa ating bowl.
So, ayan, nabalatan na natin yung ating saging. Ayan, so tama lang ito sa amin ni, ano, ni C R B. Ito ay hahatiin lang natin. Ayan, so hinati ko lang na ganyan. Ayan. Hatiin natin lahat yan. Ayan, nahati na natin lahat. Ito ay ilagay natin sa ating hiwagang kaldero. Ayan, arrange lang natin dyan yung ating saging. Wala kasing dahon guys. Masarap sana may dahon dyan sa ilalim para mabango-bango. Hirap pagka laging naulan. Diba ito yung merienda namin ni C R V. Eh, yung maliit ko ay ayaw naman kumain ito. Kumakain ng saging. Kaya magluto lang kami ng kasya sa amin ng aking mahal. Mahal na C R V. Ayan. So yung isasabaw lang natin ito is yung gata. Ayan, may nakahanda na tayong gata. Ito yung unang piga. At ito naman yung pangalawang piga. Ayan, napiga na ni C R V. Double time kasi gutom na yarn. So yung ating pangalawang piga, yung ating isasabaw muna. Ayan, sasabaw sa ating saging. And then, syempre, atin na yang takpan at ating isalang sa ating kalan. Ayan, salang natin yung ating saging at sisilip-silipin lang natin yan maya-maya guys. Baka kasi maubusan ng sabaw.
Silipin nga natin yung ating nilutong saging. Ayan, kumukulo na siya. So, takpan natin ulit. So, dahil kumukulo na yung ating saging na sinalang, itong ating unang piga ay lagyan lang natin ng asin. Ayan. Asin. Uh, isang one tablespoon na asin. O depende sa dami ng gata na inyong gagamitin. At lagyan natin ng brown sugar para manamis-tamis naman yung ating saging. Ayan. So, sa asukal naman ay magdidepende pa rin sa dami ng gata na inyong ilalagay sa inyong saging. Kasi kung napapansin nyo naman ay yung ating saging ay kaunti lang. Kaya kaunti lang din yung sabaw. Haluin lang natin yan. Ayan, pagka nahalo na, hihigupin na natin tong gata. Charot. Ayan. Ayan. So, ayan, nahalo na natin. Set aside natin. Antayin lang natin yung ating saging na maluto o maubos yung sabaw nung unang piga na gata. Silip-silip ulit. Ay, ayan, wala nang sabaw. Ayan, wala na siyang sabaw, guys. So, this time, ilagay na natin yung ating unang piga na tinimplahan natin ng asukal at asin. Ayan. So, ito ay hinahalo ko lang bago natin ibuhos sa ating saging. Ayan. Ayan, buhusan natin lahat. At takpan natin ulit yung ating kaldero. As usual, sisilip-silipin ulit natin kasi baka masunog yung ating saging. Check natin yung ating saging. Parang ayaw nang mabuksan ah.
Ayan, malapit nang maluto. I mean, malapit na maubusan ng sabaw. Ayan, simutin lang natin yung sabaw na yan. Ayan, kaunti na lang yung sabaw. Malapit na yan. Malapit na yan siya, guys. Ayan guys, ready na yung ating merienda for today's video. Ayan, ginataan na saging saba. Ayan. So, syempre, as usual, kainan na naman kami ni C R V. So, maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal. Kami ay lafangers na sa ginataang saging. Ayan, so kain po tayo. Bye-bye everyone.